Hello, friendship. Good evening. Good evening sa inyong lahat. Mayroon tayong kwento naman ngayon, mga friendship. Mayroong isang binata na taga sa amin, pero ano lang siya, diyan lang siya sa bali kami sa looban, sila sa labasan lang nakatira. Sarili nila ding bahay. Yung mama niya at saka papa niya, nagtatrabaho. Tapos, ang naiwan lang yung mga magkakapatid. Siguro mga tatlong lalaki, apat na babae. Oo. Siya binatilyo, 17 years old. Yung papa niya, construction. Yung mama niya, sales lady. Yung papa niya, binigyan siya ng cellphone para may cellphone yung kanyang anak na binata. 17 years old na. Eh, ngayon, pumunta dito sa Moonwalk yung binata kasama ang mga barkada niya. Pinaswap nila yung cellphone. Pinaswap nila sa vape. Yung vape smoking, yung uso ngayon. Yun. Eh, nagalit yung papa niya kasi bakit sinaswap niya yung cellphone na ano yun. Naengganyo kasi yung binata na siguro nainggit sa mga barkada niya na nagbi-vape, vape smoking. Kaya siguro na-swap niya yung cellphone niya na binigay ng papa niya. Ngayon, yung binata umuwi na sa kanilang bahay. Tinanong ng papa niya na saan na ang cellphone. Ngayon sabi ng binata, pinaswap daw niya ng vape smoking. Nagalit yung papa niya. Tapos sabi ng papa niya, ibalik daw yung vape smoking doon sa Dito sa Moonwalk, ibalik daw kasi ano, ayaw ng papa niya. Ngayon, hindi lang kumibo yung ano, 17 years old na binata niyang anak. Ngayon, yung sinabihan siya ng papa niya, "Lagot ka sa akin pag hindi mo binalik yung cellphone dito sa bahay natin. Lagot ka sa akin." Yun ang sabi ng papa niya. So naman, natakot siguro yung ano, kanyang anak na binata, 17 years old. Ano, nagpakamatay yung anak niyang binata. Siguro natakot sa papa niya na hindi na maibalik yung cellphone. Na ano, kasi pinaswap na niya eh. Hindi na pwedeng ibalik yun. Kaya yun, umuwi siya sa bahay nila, hindi niya dala ang cellphone. Ngayon, pumasok yung papa niya sa trabaho, sa work. Ngayon, napakamatay yung anak niyang binata sa CR nila. Nag-iwan pa siya ng note na ano, na "Pasensya na, Papa, nagawa ko 'to. Salamat, Papa," sabi niya. Yun ang sabi niya sa ano, suicide notes na sa kanyang anak na 17 years old. Yun. Tapos nakita siya ng kanyang mga kapatid na ano na, nakalambiti na siya doon sa ano, ang kanyang leeg sa CR. Oo. Medyo ano pa siya, medyo mainit-init pa siya, hindi pa siya na ano, na parang bago lang siya nalalagutan ng buhay. Pero ano na siya, dead on arrival na sa hospital. Hindi na siya naligtas. Yun. Kaya yun, nung namatay siya, umiyak ang papa niya. Siguro nagsisisi yung papa niya bakit ano, sinasabihan niya yung anak niya ng ano, pinipilit niya na maibalik yung cellphone. Yun. Tapos siguro yung anak niyang binata, ano, hindi niya Hindi na niya maibalik yung cellphone kasi na-swap na nga. Yun, hindi na pag sinaswap na yung cellphone, hindi na pwedeng babawiin ulit kasi baka nabenta na, ganun. Yun. Nag-suicide siya kasi hindi na niya nakuha ang cellphone. Nag-iwan na lang siya ng suicide notes para sa papa niya, para sa mga mama niya at saka papa niya, ay mga kapatid. Yun. Yun ang nangyari sa ano, kapitbahay namin doon sa ano, Taste Cross. Thank you very much, friendship. Ano natin guys, kung halimbawa ano, may anak tayo na nagkakamali, pwede nating patawarin sila. Oo. Huwag natin basta-basta anuhin na takutin na ganyan-ganyan na lagot ka sa akin na ano, mamaya hindi mo ibalik ang cellphone. Lagot ka sa akin. Yun. Siguro natakot yung ano niya, anak niyang binata. Naka-decide na siya magpakamatay na lang kasi hindi na pwedeng maibalik yung cellphone. Kasi pinaswap na niya ng vape smoking. Yung binata niya na anak, ano yun, siguro naengganyo lang sa mga barkada niya na, "Sige, swap mo yan, ganyan, ganyan." Kasi may mga barkada siyang mga ano, mga siguro mga sanay na sa vape smoking. Naengganyo lang yung binata na sa swap yung cellphone. Yun. Ganyan ang karanasan nung ano, kapitbahay namin, guys. Nawalan siya ng anak na 17 years old dahil lang sa pag-swap sa cellphone at saka vape smoking. Thank you very much, guys. Bye-bye.